Itong lugar na ito ay dating bukid. Ngayon, ayun, puro kahoy, banlik, at saka bato. Yan yung ilog. Ayan ang ilog na dito sa Tablong kung tawagin. Kaya yung mga bukid ng mga tao nasa lanta. Wala na, puro batuhan. Ayan, mga batong boulders. Boulders na makikita natin. Tsaka yung mga kahoy na nakatambak. Dati ito, bukid ito, mga palay ang nakatanim. Pero makita natin, puro buhangin na. Ito epekto ng bagyong Lando. Ayan, nakikita natin na ito. Kaya kawawa ang mamamayan. Kaya kailangan talaga ng rehabilitation dito. Kawawa itong bayan ng Tablong kung tawagin ito, dito sa Cuyapa. Kaya nakikita natin.
Tawag doon yung pinatataas yung lupa para daanan.
Pilapil. Oh, yan. Siguro dati pilapil siguro ito. Kasi meron na, tapos sa baba, buhangin. Ang kawawa. Yun, nakikita natin.